Sumalang ang tinaguriang Fearless Diva at kapamilya singer na si Jonalyn Viray sa programang Toni Talks ng Ultimate Multimedia Star na si Toni Gonzaga nitong linggo ikadalawamput anim ng Oktubre. Sa unang pagkakataon, buong tapang na ibinahagi ni Jona ang ilang bahagi ng kanyang kabataan, mga sekreto at sakit na matagal niyang itinago noong bata siya na naging dahilan kung bakit bumaba ang kanyang self-esteem at naging introvert o hindi mahilig makisalamuha sa ibang tao. Kwento ni Jona, masaya raw ang simula ng kanyang childhood. Buo ang pamilya nila at napapaligiran siya ng pagmamahal. Tatlong taong gulang pa lamang daw siya ay pinapakanta na siya ng kanyang mga magulang sa simbahan nila sa Marikina. Ito na ang naging unang training ground niya sa pagkanta. Pagdating ng pitong taong gulang, sumasabak na siya sa mga singing competition, at laging nandoon ang suporta ng kanyang mga magulang lalo na ng kanyang ina na siya mismo ang nagtuturo sa kanya. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang lahat nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ayon kay Jona, matagal niyang piniling manahimik at kalimutan ang lahat, ngunit ngayon, handa na raw siyang magsalita hindi lamang para sa sarili, kundi para sa lahat ng kababaihang nakaranas ng parehong trauma. Ngayon ko na-realize kung bakit ako tinawag na Fearless Diva. Kasi natutunan kong tumayo at harapin ang mga sakit ng nakaraan. Hindi ko na kailangang itago. Isa itong bahagi ng kung sino ako ngayon. Noong bata ako, at ten years old, naging biktima rin ako ng molestya from my father, maluha-luhang pahayag ng singer. Nang mga sandaling iyon ay frozen lang daw si Jona dahil hindi raw niya alam kung anong nangyayari ng mga sandaling iyon. Hindi ko alam kung sisigaw ba ako, o tama ba to. Emosyonal na sabi ni Jona. Kahit daw nangyari ang molestya, as if daw na tila walang nangyari dahil magkasama pa rin sila sa bahay. Wala daw siyang pinagsabihan tungkol dito kahit sa mga kapatid niya. Nagpatuloy lang daw sa pagtatrabaho ang tatay nila at siya naman ay nagpatuloy lang din sa pagsali sa singing contests, lalo na sa telebisyon. Hanggang sa nakilala raw niya ang kasalukuyang talent manager niya na siyang tumayo sa kanya bilang pangalawang nanay. Sa kanya raw siya unang nagbukas ng kanyang mga karanasan patungkol sa ama. Sa pagtatapos ng panayam, hinangaan si Jona ng mga manunood dahil sa kanyang katapangan, kaya mas nagkaroon daw ng kahulugan ang taguring fearless para sa kanya. Sa kabila ng lahat, handa pa rin daw si Jona na patawarin ang kanyang ama. Nakilala si Jona bilang Jonalyn Viray ng manalong kampyon sa singing competition na Pinoy Pop Superstar sa G M A Network noong two thousand four.